Tatlong tips para bumalik sa ex. Makinig ka para malaman mo. Number 1, huwag ka nang umasa. Gumising ka na sa katotohanang iniwan ka na at hindi na siya babalik pa. Number 2, mag-move on ka na. Kalimutan mo na ang ex mo kasi hindi na siya babalik. Masaya na siya sa piling ng iba, kaya dapat maging masaya ka na rin kahit wala na siya. And number 3, mag-focus ka sa sarili mo. Maawa ka sa sarili mo. Mahalin mo ang iyong sarili. Huwag kang mahilig manghabol sa taong lumayo na sa'yo. Huwag mong ipagsiksikan ang sarili mo sa taong wala namang pakialam sa'yo. Sa madaling sabi, kalimutan mo na ang ex mo kasi hindi na siya babalik kahit anong gawin mo o tips pang sabihin ko sa'yo. Hintayin mo na lang yung taong nakalaan para sa'yo na magmamahal ng totoo. Hindi yung ex mong iniwan ka na at may mahal ng iba. Tandaan mo yan. God bless. Limang katotohanan tungkol sa mga boys na dapat alam ng mga babae. Makinig ka para malaman mo. Number 1, sobrang in love sa'yo ang lalaki kapag araw-araw kang tinatawagan o gusto ka lagi niyang kausap. Number 2, nakikinig ang lalaki kapag tumatahimik iyan. Kasi gusto niyang maramdaman mong pinapakinggan niya ang nararamdaman mo. Number 3, once na tinititigan ka niya at hindi niya inaalis ang tingin niya sa'yo, iniisip niyang ikaw ang pinakamagandang babae sa buong mundo. Number 4, kapag sinabihan ka niya ng I miss you, sobrang miss ka na niyan. Sobrang miss ka niya higit pa sa pagka-miss mo sa kanya. And number 5, kapag sinabihan ka niya ng I love you, na hindi mo inaasahan, in love talaga siya sa'yo at totoong mahal ka talaga niya. Bilang babae, dapat alam mo ang limang ito para alam mo ang ibig sabihin ng ginagawa ng lalaking mahal mo. Tandaan mo yan. God bless. Pitong bagay na unang napapansin ng lalaki sa mga babae. Makinig ka para malaman mo.
Number 1, ang bawat pagngiti ng kanilang mga labi. Number 2, kung paano ka tumawa, tawang nagiging halakhak na nagpapangiti rin sa mga lalaki. Number 3, ang pabango mo. Yung tipong naamoy na niya at alam niyang ikaw yung dumaan kapag naamoy niya na yung pabango mo. Number 4, ang mapupungay mong mga mata na nakakahanga. Number 5, tikwas ng iyong buhok, kung paano mo inaayos na nakukuha ang atensyon niya. Number 6, yung galawan mong bilang babae, kung paano ka manamit, umupo, gumalaw, o kumilos. Number 7, ang panghuli, itsura at hugis ng iyong katawan na nakaka-attract sa lalaki in a positive way with respect. Kung tama ako, comment ka nga sa ibaba. Follow mo na rin ako at share mo itong video para sa marami pang signs and advice. Tandaan mo yan. God bless. 11 signs na ikaw ay nagmamature na. Makinig ka para malaman mo. Number 1, ayaw mo ng gulo at araw-araw kang nag-iisip kung paano mabuhay sa realidad ng mundo. Number 2, iniisip mo na ang kinabukasan mo na minsan gusto mo na lang din madaliin lahat ng bagay. Number 3, palagi kang nag-overthink sa mga bagay-bagay. Number 4, nag-i-imagine ka bago matulog. Number 5, wala kang gana sa mga stranger na tao. Number 6, mas mahalaga sa'yo at iniisip mo ang mga needs, mga kailangan mo, kaysa sa mga kagustuhan o yung wants mo. Number 7, hindi ka na na-excite sa ibang bagay. Number 8, tahimik kang tao at gusto mo laging payapang lugar. Number 9, hindi ka na excited pa sa birthday mo. Minsan ayaw mo na rin maghanda o i-celebrate pa kasi alam mo, dadaan din yan, pero kailangan mo ipagpasalamat pa rin. Number 10, lagi kang nasa bahay at tamad kang gumala. Number 11, gusto mo palaging mapag-isa at walang istorbo o kasama. Ikaw ba to? Pusuan mo nga at isang comment nga sa ibaba kung tama yung mga nabanggit kong signs.